March 30, 2024, Sabado. Akala ko, salitang ginagamit natin na dinudugtungan pa ng maling akala. Ang salita bang ito ay positibo or negatibo? Katulad ng patulang ito. Akala ko aabot ito bukas para pambaon ng aming mga anak sa Lipa Adventist Academy at doon sila nag-aaral. Mula rito sa Occidental Mindoro kami, sa Sablayan, ay aalis po sila bukas at iniisip kong ipabaon ang patulang ito. Subalit, tila bang ang patulang ito ay hindi na aabot bukas sapagkat ngayon pa lamang ay parang magulang na. Akala ko kahapon, batang-bata pa ang patulang ito, kahit nung ilang mga araw pa. Pero ang bilis magbago ng panahon. Yung akala ko ay biglang nagbago. Ito ngayon ay magulang na. Hindi ko sure kung pwede pang ulamin ito. Ipapakita ko pa sa aking mahal na asawa mamaya. Pero ang sigurado ko, bukas ito ay magulang na magulang na. Ang akalang ito ay katulad din sa buhay ng tao. Minsan akala natin ay ganito, ganyan. Pero ang nangyayari ay hindi pala. At maraming beses tayong nagkakaroon ng kabiguan dahil sa akala. Pero alam ba ninyo, nang akalang iyon ay pwedeng paltan ng positibong mangyari sa ating buhay. Katulad din po ng mga patulang ito. Akala ko aabot pa ito, pero hindi na nga. Pero pwedeng yung akalang ito ay gawing positibo. Mamaya kung hindi na pwedeng lutuin, hahayaan ko na dito. Gagawin ko tong experiment. Bagaman ako'y naniniwala mas magandang itanim ang hybrid, pero gagawin ko na itong punla or binhi. Gagawin ko itong, dahil ito ang kauna-unahang lumaking bunga ng ating patula. Gagawin natin itong magiging remembrance natin. Pararamihin natin ito. Pagugulangin, patutuyuin at itatanim ulit. Marahil ito ang magbibigay ng inspirasyon natin na sa maling akala natin ay pwede pala itong magbunga at magdulot ng mas marami pa. Malay mo, ang maling akala kong ito Ay magiging tamang akala na. Sapagkat kapag ito'y gugulang at itatanim ko ulit, i-eksperimentin ko kung magiging ganito pa rin kalaki ang kanyang magiging bunga. Marami ring buto ang mangyari dito. Ako'y naniniwala hindi bababa sa 50 ang magiging buto nito. Pero yung butong iyon ay dadami. Maghihintay nga lamang ako ng panahon. Ganyan po sa maling akala. Yung akala natin ay pwede natin gawing positibo. Katulad ng mga pipinong ito, nung ating itransplant dito sapagkat malapit na silang namumulaklak, ang ilan pa nga'y namumulaklak na dahil ang kanilang pwesto ay hindi nasisikatan ng araw. Akala ko hindi nagaganda ng ganito sapagkat after 3 days na pagka-transplant natin dito, sila'y naglantaan. Unang araw hanggang pangatlong araw ay nalanta na po sila. Pero after 4 days, sila'y utay-utay na gumanda. At ngayon na po, after 2 weeks ng pag-transplant ko dito, sila po ay marami ng bulaklak. Ganyan din po sa buhay ng tao. Yung akala natin ay pwede nating gawing positibo. Yung salitang maling akala ay gawin nating tamang akala. Katulad po ngayon, ang pipinong ito ay may bunga na mula sa dating nalalanta na parang wala ng pag-asa. Pero ngayon ay makikita mo may maliliit ng mga bunga at ito ay lalaki at ating makakain. Yung dating walang pag-asa ay nagkaroon ng pag-asa dahil gagawin natin ang maling akala ay magiging tamang akala. Ang mga patulang ito ay mag-i-inspire sa atin upang ipagpatuloy ang ating buhay. Huwag nating gawing negatibo ang salitang akala. Bagkus gawin nating eksperimento kung sakaling nagkaroon tayo ng akalang hindi nagiging positibo minsan sa ating kaisipan. Pero huwag tayong padadaig. Ang akala nating sa tinitingnan natin ngayon ay parang mali. Gagawin nating tama ito sapagkat pag-i-eksperimentan natin, mag-experiment tayo kung ano ang ikagaganda ng mga naging maling akala natin. Gawin natin itong tama. Huwag nating ipagpilitang tama.
Pero sisikapin natin na yung akala natin na iyon ay magdudulot ng mas maganda para sa atin. Maraming salamat po. Kung inyong nagustuhan ang ating mga isinishare sa channel mo to, ay pwede pong paki-subscribe ang channel na ito sapagkat marami po tayong mga i-upload na inspirational video galing sa ating karanasan. Sa susunod po ay mag-feature po tayo ng tungkol din sa mga pakwan na ito. Marami po tayong mga tanim. Mayroon din po tayong mga okra na malalaki na po. At ang atin pong kalamansi ay atin na pong ineksperimentan ulit. Tayo po ay nagmarkot na. Yan, nagmarkot po tayo ng ating kalamansi. Dahil ang gusto natin ay matuto tayo sa anumang ginagawa natin. At huwag nating tulutan ng ating pagkakamali o ang ating akala ay maging desperado tayo o maging malungkot tayo. Bagkus, gawin natin itong positibo.